Trabaho. Lalong-lalo na po ako, hindi po ako makapagtrabaho ng regular kasi po may maliit po akong anak.
Hmm.
Siya po ay mananahi. Mananahi po ng mga damit. Hindi mananahi ng istorya. Kaya naparoon si Ate Cathyrine Official at ibigay ang kamay ng kalingap sa kaya itong si Ate Cathyrine Official, bakit kasi pinakita mo pa itong sitwasyon nila Ate Julie Rose? Kasalanan mo to sa pagbasura. Ilabas mo na ang basura. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Aba, alam nyo mga kalingap, mga kamotivation, mga ka-Adonis, meron na namang isa pang lumabas dito po sa Kalingap na isa sa mga kasamahan po natin na masasabi natin talagang walang kadala-dala at talaga namang at mahilig makialam doon sa mga taong nananahimik. No, hindi na lang pakialaman yung mga taong gumagawa ng issue, ang pinapakialaman pa yung mga taong talaga namang nagsisikap na lamang iahon ang kanilang pang-araw-araw na buhay. At ito po ay walang iba kung hindi si Ate Cathyrine Official. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog.
Ate, magandang hapon ate. Pangalan mo ate?
Ako po si Julie Rose Rupan.
Julie Rose. Ayan po, sabi po ng iyong ate na naawa daw siya sa sitwasyon mo kaya kami napunta rito.
Ah.
Ayan. Anong hanap buhay mo, ate?
Ito po, yung pinahiram po ng makina, tapos po pagka ano po, eh, dinadalan po kami ng gagawin.
Pananahi.
Ngayon po, in-stop ko po muna.
<coughs> Anong tahi, tinatahi mo?
Uniform po. Uniform po ng papasok.
Damit-damit ang
Short po. Opo.
iyong asawa, ate. Ano pangalan?
Ah, si Greg po.
Anong trabaho?
Greg. Sa ngayon po ay nag-extra-extra ng construction po.
Nang?
Pero pinipilit niya lang po kahit po, opo,
Ah, ngayon siya nakatrabaho na.
Mm.
Nagka-depression pa niya ka.
nagkaroon po siya ng bali halos 1 year po siyang may sakit na nagbe-bedridden po siya noon. Pero ngayon po, awa ng Diyos, nakakapag-utay-utay na po siya ng paggawa.
Mm.
Napilitan lang po kasi po sa ano din, kailangan po sa hirap.
Hirap, sa hirap ng buhay.
May nag-aaral po kaming mga anak.
Ano nangyari sa asawa mo?
Inopera po kasi yung tuhod niya. Marami po kasing findings kaya po na pabago-bago ng ano, pabago-bago po ng doktor.
Oh. Isip. Oo.
Hanggang po sa bandang huli po ay nalaman po namin na meron daw pong MRSA yung Yung tinatawag daw po ng doktor ay methicillin resistant Staphylococcus aureus, yung parang bakterya po yata na kumakain dun sa tuhod niya. Kaya po siya hindi nakalakad. Tsaka parang yung <clears throat> ang una pong ano sa x-ray ay kinakain na daw po ng bakterya yung kanyang buto sa tuhod.
Mm. Mm.
Pero sabi na pangako po ng doktor, gagawin daw po nila lahat para po mapagaling pong mister ko. At maawa po ng Diyos po eh, ngayon po ay utay-utay na po na magalaw.
Mm.
Pero hindi po naman siya totally na nakakalakad ng diretsyo.
Oh.
Deform pa rin pong tuhod niya. Pero,
Kaya niyang magpiyon na magtrabaho ng gano'n at may referensya pala.
opo. Opo, pinipilit po. <laughs> San po, hindi rin po makakasapat.
Okay.
Gawa po meron po kaming tatlong anak. Dalawa na lang po napasok kasi nag-stop po yung isa ko.
Mm.
Gawa po ng sabi po ng pangalawa kong ano po ng anak, ate, kasi po yung aking panganay po ay nasa STI po napasok. Eh, kasi scholar siya, yung scholar siya dati, tapos sayang naman po kasi yung grades niya, kaya po napilitan po dun pumasok.
Mm.
Tapos po sabi ng aking panganay, ay yung sumunod po na lalaki na, ate, ako na lang po magtigil sa pag-aaral, magtatrabaho at ako magpapaaral sa'yo.
<coughs> Mm.
Pagka nakagraduate ka ng grade 12, ako naman pag-aralin mo. Ganun po yung setup nila.
Mm.
<laughs> Ganun pong tulungan nilang magkapatid.
<coughs> Mm.
Kaya na medyo po ngayon eh, na ano naman ako, natuwa-tuwa naman ako.
Mm.
Kasi may mga ganun po silang iniisip. Kasi po nakikita nila sitwasyon namin, mag-ama, mag-asawa.
Mm.
Nawa po kayong gagamitin ng Panginoon na maging instrumento po para po kami po ay magkakaroon po ng negosyo, magkakaroon po ng hanap buhay.
Mm.
At saka, <laughs>
Dahil ang iyong asawa no di ay PWD na yan eh.
dahil po ang asawa ko ay ngayon po, opo, PWD na po siya, hindi na po yung regular na magkakaroon ng trabaho.
Oo. Mm. Mm.
Lalo-lalo na po ako, hindi po ako makapagtrabaho ng regular.
Mm.
Kasi po may maliit po akong anak.
Mm.
Nakita nyo naman, pinuntahan ng isang taong nananahimik, bagamat alam nating may pangangailangan. Pinuntahan, nagbabaka sakali na baka makatulong ang kalingap. Pinuntahan ni Ate Cathyrine Official, ayon na rin sa panawagan ng kapatid ni Ate Julie Rose na matulungan ng kanyang kapatid.
Yan. Napanood nyo naman kung ano po ang kanilang kalagayan. Si Ate Julie Rose na talaga namang focus sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Na bagamat siya po ay mananahi po ng mga damit, hindi mananahi ng istorya, ay hindi nakakasapat sapagkat hindi naman ito nagiging regular na kanya pong pinagkakakitaan sapagkat hindi naman sa lahat ng oras ay maraming magpapatahi sa kanya. Maliban na lamang kung mayroon sigurong nag-aaway dyan, kayo po ay nagkakahablutan ng damit o baka naman nagkakasira-sira yung inyong mga damit dahil nahuli kayo ng inyong mga misis na kasama si Kumare. At siguradong kapag nawasak ang inyong damit, magpapatahi kayo kay Ate Julie Rose. Kikita pa siya. Pero hindi nangyayari yan. Marahil matahimik ang kanilang lugar at tapat sa kanilang mga asawa. Ganun lang. Bukod dyan, kung bakit natin nasabi at kaya naparoon si Ate Cathyrine Official at ibigay ang kamay ng kalingap sa pagdamay, ay dahil ito pong asawa ni Ate Julie Rose na si Kuya Greg ay disabled na rin po na matatawag natin sapagkat ito po ay nagkaroon po ng sakit, matatawag na sakit doon po sa kanyang tuhod na di umano'y sabi sa pagkakasalaysay ni Ate Julie Rose ay kinakain na raw po ng bakterya na naging dahilan ng kanya pong pagiging bedridden nung mga nakalipas na araw o panahon. At ngayon na hindi pa naman totally siya po ay nakaka-recover, subalit sinisikap pa rin magtrabaho na mamasukan sa construction ay para maitaguyod po ang kanya pong pamilya. Bagamat inuulit po natin na ang kanya pong tuhod ay kinakain raw po ng bakterya, at least malayo ito doon sa kanya pong utak, malayo sa kanyang ulo, sapagkat karamihan po sa atin dito, sa ating komunidad, ang bakterya ay napunta na po sa ulo. Kaya hindi nila alam na sila po'y nasisiraan ng ulo, na sila po'y nag-halucinate, na sila po ay nananaginip ng gising. Ganun sila eh. Kaya itong si Ate Cathyrine Official, bakit kasi pinakita mo pa itong sitwasyon nila Ate Julie Rose? Kasalanan mo to sapagkat mapapansin ko na naman yung mga makakapalang mukha dito sa ating mga kasamahan dito sa social media na talaga namang nakakainis, na talaga namang kinain na talaga ng bakterya ang kanila pong mga utak. Kaya ang lumalabas sa kanilang mga ginagawa ay walang iba kung hindi basura, basura, basura. Ilabas mo na ang basura at maglinis ka na.
Mabuti na lamang sa kabila po ng kanilang kahirapan ay mayroon din naman pakonsuelo ito pong sila Ate Julie Rose at Kuya Greg sa kanila pong mga anak sapagkat mayroong pagpaparaya, mayroong sakripisyo na para makatapos nga naman ito pong scholar, no? Na anak po ni Ate Julie Rose ay nagparaya po yung isang kapatid na siya daw po ay magtatrabaho muna para suportahan ang kanyang kapatid na makatapos na ng pag-aaral. At pagkatapos din naman na makatapos ng pag-aaral, siya naman ay masusuportahan din para siya din naman ay makatapos din ng pag-aaral. Dapat ganun, nagtutulungan, nagtutulakan para maitaas ang isang miyembro ng kanilang pamilya. Hindi kagaya ng iba na imbis na magtulakan pataas, naghihilahan pababa. Ganyan tayo kasakim, ganyan tayo kaselfish, ganyan tayo kabad. You're so bad. Very bad. No? Magbago ka na, 2024 na eh. Buti na lamang may mga ganong anak si Ate Julie Rose. Eh, paano kung wala na? No? Ano? Kung wala siyang ganong anak, eh di anak ng pating. At nasabi natin kanina na itong si Ate Julie Rose ay mananahi. No? Hindi kumikita ng malaki sapagkat wala namang masyadong nagpapatahi. Pero may naisip ako na paraan. Kung ipatahi ko kaya ang mga bibig at mga bunganga ng mga taong kasama natin na toxic dito po sa Kalingap, na toxic sa social media, aba, marami tayong maipapatahi na mga bunganga, na mga bibig. At siguradong yayaman si Ate Julie Rose. Hindi ba, Ate Cathyrine Official? Kaya, Ate Cathyrine Official, kasalanan mo to eh. Kasalanan mo to at napansin ko itong mga kasamahan nating mga pasaway. Irerekomenda natin para matahi ang kanilang mga bibig at matigil sila sa kanilang mga pinagsasabi na walang katuturan. At the same time, matutulungan pa natin itong si Ate Julie Rose na magkaroon ng trabaho. Abat, gagamit niya pa ang kanyang makina sa pananahi. Yun nga lang sa mga bibig ng mga taong malalaki at matatabil ang bibig. Di ba? Kung meron kayong dapat sisihin at kayo nasasaktan, ay walang iba sisihin nyo kung hindi si Ate Cathyrine Official. Buti na lang si Ate Cathyrine Official eh, nagsasarili ng lakad. Hindi sumasama sa mga issue. Naghahanap ng mga tahimik kaysa dun sa mga maghanap ng mga maiingay na mabababaw ang kalagayan sa buhay. Bakit mababaw ang kalagayan sa buhay? Sapagkat walang laman. Very shallow. At hinahanap yung mga tao na tahimik na kailangan tulungan. Ganyan si Ate Cathyrine Official. Hindi lamang basta magaling kumanta, magaling sumayaw, kung hindi magaling din maghanap at mag-scout ng mga matutulungan nating mga kababayan. Subalit may napansin din ako. Mukhang magkamag-anak yata si Ate Cathyrine Official at si Ate Billones Vlog sapagkat parehas silang makakalimutin sa pangalan ng kanilang kausap. Joke lang. Diba? Ganun talaga kapag marami tayong iniisip na ibang bagay na makakabuti para sa ating kapwa. Very overwhelming. At the same time, makakalimutin talaga ang mga magaganda, ang mga gwapo na kagaya natin.
Hindi ba? Kaya dito kay Ate Cathyrine Official, saludo kami sa iyo, nagpapasalamat kami sapagkat napuntahan niya po ito pong pamilya nila Ate Julie Rose para mabigyan po ng kasagutan ang kanila pong mga pangangailangan. Especially dito po sa request ni Ate Julie Rose, kila Kuya Val, kila Kalingap Rab, na sila po ay magkaroon ng simpleng pangkabuhayan, manukan, para magamit po nila sa kanila pong pang-araw-araw na pamumuhay. At ito daw po ay organic. Parang mga subscriber mo lang yan, mga organic at wala kang magiging problema. Kaya sa mga kalingap natin dito at mga kamotivation, mga ka-Adonis, suportahan po natin si Ate Cathyrine Official. Isa sa mga tunay na kalingap at tunay na maaasahan. Alright? So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po nating suportahan ang ating ama ng kalingap, Kuya ValSantosMatubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang magigiting, mga legitimate na kalingap partners, charity vloggers, sa ating pong mga kasamahang reactors, ganun din naman sa ating subscribers and newly subscribers, channel members. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.
Kalingap Cha-cha, tayo sumayaw ng Kalingap Cha-cha. Kalingap Cha-cha, Kalingap Cha-cha. Iwasan.